Hello, good morning. So meron tayo dyan malinis na kawali guys, no? So ilagay na natin yung ating isda. Meron tayo ditong isda na tilapia. So ayan, malinis na po yan guys. Nilinisan ko po yan kanya. Tinanggal ko po yung kanyang kaliskis at saka yung kanyang hasang, no? Ayan. Meron tayong 4 na piraso na tilapia. Tapos lagyan natin ng ginger. Lagay na rin natin yung sibuyas. Tsaka isunod na natin yung kamatis. Tapos yan. Maglalagay din tayo guys ng paminta na durog. At maglalagay din tayo ng asin, no? So tama na yan. Lalagyan pa natin.
So, susunod ko ilalagay.
Ilalagay dyan guys is meron tayo ditong coconut milk or gata, no? So ganyan. Pagkatapos natin lalagay yan guys, pakukuluan natin yan. So habang hinihintay natin na kumulo siya, sa lahat ng hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, please click subscription and bell all para lagi po kayong manonotify sa aking mga upload na video.
So, ayan.
Ayan, no? So habang hinihintay natin yan, kumulo guys, so tatakpan natin muna siya habang pinapakulo natin para mabilis po siyang uminit at kumulo po. Kasi pag hindi po natin natatakpan yan, sumisingaw po yung ano, matagal po siyang kumulo. So ayan, hintayin lang po natin. So ayan na po guys, kumulo na po yung inilagay natin na gata, no? So mag-a-add tayo ngayon ng yung parte ng pechay na matigas at saka yung ating sikwa. So lunod lang natin dyan. Ayan, so tapos igaganyan lang natin para maluto siya, no? So ayan. Then tatakpan natin ulit. Ayan. Mamaya-maya kunti, bubuksan lang natin ulit yan para i-check natin kung luto na ba yung gulay. Huwag naman natin na masyadong lutuin yung gulay para hindi po siya lata. So ilang minuto, yan na po yung ating gulay guys. So medyo okay na po, no? So susunod natin paglagay yung ating dahon ng pechay. Yan. Lagay na natin to lahat. So ayan.
And then, pagkatapos ng ilang minuto guys, ito na po yung ating nilagay na mga dahon.
So, takpan naman.
So, mukhang luto na po siya, no? So, ayan na po yung kanyang itsura. So, mag-a-add tayo dyan guys ng bell pepper at saka yung ating onion na leaves. So, lalagay natin dyan lahat. And then, mag-a-add tayo ng garlic powder para bumango siya. So, actually mabango naman yan guys. Pero, mas mabango kapag ka mayroong garlic powder, no? So, ayan. So, hindi na po halos nakikita yung ating isda sa dami ng ating gulay. No? So, habang pinapakulo natin yan guys, idadagdag natin yung ating unang gata. So, ayan. Yan po yung pinakamasarap sa lahat. Yung pinakaunang gata, no? Yan. So, ayan. Pakuluin lang natin yan saglit. Tapos, okay na yan siya guys. Templado na yan. Nalagyan na natin ng panimpla yan kanina. So, tatakpan natin yan at pakuluin lang natin. So, habang hinihintay natin yan na kumulo guys, sa lahat po ng hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you, thank you. So, pakuluin natin yan ng ilang minuto lang. So, ayan na po guys, no? Kumulo na po siya. So, okay na po yan guys. Luto na po yan. So, ayan na po yung itsura ng ating ginataang tilapia, no? So, ayan. Napakasarap po niyan guys. So, maraming, maraming salamat po guys, no? So, ayan. Ayan na po yung ating ginataang tilapia. Lipat na lang po natin yan sa ating lagayan. So, ayan, naluto na yung ating ginataang tilapia guys. So, maraming salamat po sa lahat ng nanood ng aking video. So, maraming salamat guys. Thank you so much for watching. Please don't forget to like, share, and subscribe my channel, Ghing Official Vlog. Bye-bye.